Marubdob, mainit, gutom na gutom ang bawat halik ni Terence sa kanyang labi at leeg. Tanging mga tugon lamang niya sa halik nito ang makakabusog sa pagkagutom nito sa kanya. Para siyang isang putaheng matagal na nitong gustong sunggaban. Terence, dahan-dahan! Ungol niya. Hingal na hingal na kasi siyang sabayan ang kapusukan ng mga halik nito. Halik pa lang ay tila napapagod na siya dahil hinihigop nito ang lakas ng kanyang katawan. Para rin siyang inaapoy ng lagnat sa sobrang init ng kanyang pakiramdam. Bawat paglaplap nito sa kanyang labi at leeg ay nagbibigay kiliti sa bandang puso niya. Matagal na panahon siyang hindi nakaranas ng ganitong pakiramdam. Tanging si Terence lang naman kasi ang una at huling lalaking nakakuha at nakatikim sa kanyang katawan. Ah, I'm sorry. Ah, I can't control myself, baby. Matagal mo kong sinabik. Hayok nitong sinibasib ng halik ang kanyang bibig. Napakasarap ng halik nito habang nasa ilalim sila ng shower sa loob ng condo unit nito. Ramdam niya ang init na nagmumula sa katawan ni Terence habang magkahalikan sila. Oh! Napaungol siya nang hapitin nito ang kanyang bewang palapit sa katawan nito. You're making me crazy. Ungol ni Terence bago nito diniin ang katawan sa kanya. Terence! Saglit siyang isinandal ni Terence sa ilalim ng shower room nito. Hininaan rin nito ang pressure ng tubig dahil basang-basa na silang dalawa. Tinitigan siya nito ng may halong pananabik. You're still the most beautiful girl that I have ever met. Bakit mas lalo kang gumanda? Habang sinasabi nito iyon, ay naguhubad na ito ng basang t-shirt nito sa kanyang harapan. Titig na titig siya sa katawan nito habang unti-unti niyang nasisilayan muli ang magandang pangangatawan ni Ace. Perfect. Ang sarap. Malapad ang balikat at dibdib nito na nagbibigay ng magandang build para dito. Lalo pang naging firm ang walong abs nito sa tiyan, kaya pala nakakapa niya iyon kanina habang nakaangkas siya sa motorsiklo. Nanuyo yata ang lalamunan niya sa pagkauhaw sa katawan nito. She loves his masculine body.
Iyon bang tipong pangpakboy talaga ang katawan nito? Iyong tipong katawan ng mga modelo sa magazine na nakikita niya. Ganoon ang katawan ni Ace. Mas naging macho ito ngayon. Napakagatlabi siya habang pinapanood itong maghubad sa harapan niya. Ilang beses siyang napalunok nang isunod nitong hubarin ang pantalon nitong suot. Napakabilis ng tibok ng puso niya habang nakatingin siya sa bumubukol sa boxer short nitong basang-basa na rin. Do you miss my body hair? Pilyong tanong ni Ace sa kanya nang mapansin nitong nakatitig siya sa bumubukol sa boxer shorts nito. Hinawakan pa nito iyon kaya parang nainggit siya. Gusto niya ring hawakan iyon. Nahihiya lang siya dahil matagal na silang hindi nakakapagtalik. Sasagot pa sana siya nang maghubad na ito ng boxer short nito, kasabay ang brief nito. He miss you to at hindi ka nito titigilan. Pelyong biro pa nito. Bahagyang nanlaki ang kanyang mga mata at nag-init pa ng husto ang buong katawan niya nang mapatingin siya doon. Doon na nagsimula ang mainit na lambingan sa pagitan nilang dalawa ni Terence. Dahil sa pareho silang sabik na sabik sa isa't isa, ay pinanggigilan nila pareho ang katawan ng bawat isa. Kaya naman bawat segundo o minuto ang lumilipas hanggang sa matapos ang magdamag na iyon, ay halos wala silang sinayang o pinalampas na sandali. Maipadama lang nila sa kanilang katawan kung paano nila iyon na-miss na dalawa. Isa, dalawa, tatlo. Parang hindi mabilang ni Yumi kung ilang beses ba inulit na pagsawaan siya ni Terence. Kahit nga nakaramdam na siya ng hapdi, ay binaliwala niya lang iyon dahil mas nangibabaw ang pagkasabik na muli niyang makasama ulit ang mahal niyang asawa sa ganitong pagkakataon. Natapos lang ang masarap na sandaling iyon nang mapagod na si Terence. Dahil siya ay tiniis niya lang ang lahat dahil sa ayaw niya itong mabitin kung ano man ang ginawa nila ngayon. Mahal niya ito, kaya kung doon man ito masaya, ay pinagbigyan niya ito dahil may dahilan naman kung bakit ganun na lang nasabik ang kanyang asawa. Isa pa, sarap na sarap din naman siya, kaya okay lang dahil pareho naman silang nag-enjoy na dalawa.
Kabugira ka, girl! Napailing na lang si Yumi sa lakas ng tili ni Koji nang makapasok ito sa loob ng condo unit ni Terence. Mag-isa lamang siya roon dahil nasa opisina ang asawa niya. May emergency meeting kasi ito sa mga board members, kaya maaga pa lang ay tumungo na ito papunta sa opisina nito. Masakit pa ang buong katawan ni Yumi dahil sa walang sawang pagtatalik nilang dalawa ni Terence kagabi. Mula sa banyo ay hindi na talaga siya tinantanan nito. Nag-level up pa nga yata ang kahayukan nito pagdating sa kama kaysa noon. Pagod na pagod tuloy siya. Pero masayang masaya naman ang puso niya dahil sa wakas ay nagkaayos at nagkabalikan na silang dalawa. Muntik nang maging mapay ang liig mo, girl. At anong nangyari dito sa kondo ni Pugi? Diyos ko day, parang binagyo. Pinasok ba kayo ng bagyo kagabi? Signal number one lang ah. Bakit itong condo unit niya parang signal number sixty-nine? Natawa na lang si Yumi dahil sa kadaldala ni Koji. Kakapasok lang nito sa loob ng condo unit ni Terence ay panay na ang tili nito at kung ano-anong napapansin. Sa bagay, kapansin-pansin naman talaga ang magulong unit ni Terence ngayon. Ang ingay mo, baka tulog pa mga katabing unit dyan. Natatawang sita niya kay Koji. Nakakaloka, ganyan na ba ngayon ang pakikipagbalikan? Hindi naman kayo masyadong sabik niyan sa isa't isa, no? Inggit ka lang, Koji. Ano bang ginagawa mo dito? Paano mo nalaman na narito ako ngayon? Tanong niya habang dahan-dahan siyang naglalakad patungo sa kusina. Kumakain kasi siya ng almusal nang kumatok si Koji kanina. Kaya babalikan lang niya ang kanyang kape at toasted bread doon. Sinundan naman siya ni Koji. Diyos ko, noong isang araw, nakakalakad ka pa ng maayos ah. My gosh, ang harot-harot mo. Napagikgik siya ng kurutin siya ni Koji sa kanyang tagiliran. Ano ba? Nakikiliti ako, bruha ka. Ano ba kasing ginagawa mo dito? Paano mo nalaman na nandito ako? Ang lakas ng pang-amoy mo ah. Umirap ito sa kanya. Of course, naamoy ko kasi kaninang umaga. Parang may amoy Zonrox sa bandang kondo ni Terence. Baka nandoon si Yumi at nagpapakalunod sa Zonrox.
Sabay silang nagtawanan ni Koji. Kahit kailan talaga, napakapalabiro nito. Sira ka talaga. Gaga, kagabi pa kita tinatawagan, pero out of service ang phone mo. Panay ang video call sa akin ng family mo sa Japan, bruha ka. Naghihintay si Ate Fiona mo sa airport ng Japan. Akala niya, sumakay ka ng eroplano pero iba pala sinakyan mo kagabi. Maharot ka. Muling kinurot ni Koji ang kanyang tagiliran. Ay, oo nga pala. Napatakip siya sa kanyang bibig at nanlaki ang kanyang mata nang maalala niya ang Ate Fiona niya. Nagpapasundo kasi siya sa airport ng Japan. Kaso, hindi siya natuloy sa pagbalik doon dahil mas pinili niyang manatili sa tabi ni Terence. Nakalimutan niyang sabihan ng ate niya. Pasalamat ka. Nahulaan kong nagkabalikan na kayo ni Fafa Ace. Kaya sinabi ko sa ate mo, umuwi na siya dahil hindi ka pa babalik sa Japan. Lagot ako kay ate. Paniguradong naghintay yun sa airport. Burwa ka kasi. Nakalimutan mong sabihin sa kanila na hindi ka na muna uuwi sa Japan. Pasalamat ka talaga sa akin yung minira. Niyakap niya si Koji bilang pasasalamat sa kanyang kaibigan. Salamat, Koji. You're the best. Ew! Amoy Zonrox ka pa ni Fafa Ace. Huwag mo nga akong yakapin. Natawa na lang siya dahil para itong nandiri sa kanya. Hindi pa kasi siya naliligo. Ang arte mo, ang bango-bango kaya ng puting katas ng bibi ko. Umakto ito na parang nasoso ka. Ew, ang bastos mo, friend. Natawa na lang siya. Nasaan si Fafa Ace? Don't tell me iniwan ka niya dito after kanyang papakin kagabi. Umupo na siya sa kanyang inuupuan kanina upang humigop ng kape. Napasimangot siya dahil lumamig na ang kanyang kape. Nasa work, tinawagan siya ng daddy niya. Emergency meeting daw. Ayaw pa ngang umalis kanina eh. Umupo rin si Koji sa tabi niya. Pahingi nga. Kumuha ito ng toasted bread at kinain iyon. Tulungan na kitang maglinis ng kalat niyong dalawa ni Ace. Pero bago ang lahat, tawagan mo muna ang parents mo dahil nag-aalala sila sa'yo. Inaasahan kasi nilang uuwi ka ng Japan kagabi. Tsaka, bakit nga pala ngayon ka lang nag-aalmusal? Alas kwatro ng hapon na, girl.
Napatingin tuloy siya agad sa wall clock. Ay, hapon na pala. Bruha, mukhang pinuyat ka ni Fafa isa. Kwento mo nga sa akin, magaling pa rin ba sa kama? Secret. Pilya siyang ngumisi. Nakakainggit naman. Gusto ko rin magkaroon ng mga chikinini sa liig. Natawa siya. Ang landi-landi kasi ni Koji. Umalis rin si Koji pagkatapos nitong makichika sa kanya. Nakausap niya rin ang kanyang parents gamit ang cellphone ni Koji. Sinabi na lang niya sa mga ito na may mahalaga lang siyang aayusin sa Pilipinas bago siya bumalik ng Japan. Hindi pa kasi niya masabi sa parents niya at sa ate Fiona niya na nagkabalikan na naman sila ni Terence. Bitter pa naman ang mga ito sa asawa niya. Malalim yata ang iniisip ng asawa ko ah. Napasingap siya ng may pumulupot na mga braso sa kanyang biwang habang kasalukuyan siyang naghuhugas sa kanyang kamay. Nagluluto kasi siya ng hapunan para sa kanilang dalawa ni Terence. Kakatapos niya lang maghiwa ng mga sangkap na kanyang gagamitin kaya naman naghuhugas na siya ng kanyang mga kamay. Ginulat mo naman ako, baby. Singhap niya. Hindi niya kasi akalain na nakapasok na ito sa loob ng condo unit nito nang hindi man lang niya napapansin. Malalim nga siguro ang iniisip niya. Iniisip niya kasi kung paano sasabihin sa pamilya niya ang tungkol sa kanila ni Terence. Tumawa ito at nagsumiksik sa kanyang leeg. Ang lalim kasi ng iniisip mo. Hindi mo tuloy ako napansin. I miss you, baby. Mas lalong humigpit ang pagyakap nito sa kanyang bewang. Tika, bewang nga ba niya ang niyayakap nito? Bakit parang yung nasa harap niya ang natatamaan ng mga yakap nito? Nag-init tuloy agad ang pisngi niya nang ma-realize ang may halong kamanyakan na pagyakap sa kanya ni Terence. Kahit kailan talaga. Halos mapisa tuloy ang dalawang bundok niya. Loko ka talaga, baby. Iniipit mo dibdib ko eh. Tumawa ito. Parang musika sa kanyang pandinig ang mga pagtawa nito. Namiss kita agad eh. Pati na rin itong dalawang best friends ko. Natawa na rin siya. Best friend daw niya kasi nito ang dalawang malulusog niyang dibdib. Sinabi nito sa kanya kagabi na mas nagustuhan nito ang pagtaba niya ng kaunti dahil mas naging masarap daw siya. Namiss na rin kita. Akala ko nga mamaya ka pa uuwi. Ay, ano ba nakikiliti ako? Napagikgik siya ng halikan ni Terence ang kanyang leeg.
Ang bango ng baby ko, bagong ligo. Malanding sabi pa nito habang hinahalik-halikan ang kanyang leeg. Panay naman ang hagikgik niya dahil hindi na nito napigilan lamasin ang mga suso niya habang ginagawa iyon. Pinaharap siya nito at mabilis siyang kinabig upang halikan ang kanyang labi. Nakipaghalikan naman agad siya dahil nasasabik rin siyang makipaghalikan dito. Isang haplos lang nito ay sadyang nag-iinit na talaga ang katawang lupa niya. Mabuti na lang at nakaligo na siya at nakapag-toothbrush pagkatapos umalis ni Koji. At pagkatapos niyang naglinis ng kaunti sa buong condo unit ni Terence. Um, Terence, ano ba? Nagluluto ako. Oh, sige pa. Napangisi si Terence dahil paiba-iba ang sinasabi niya. Nakababa na ang strap ng kanyang manipis na dress. Mmm, soft and bouncy. Mmm. Pinaghahalikan na naman nito ang paligid ng kanyang dibdib. Gustong gusto naman niya ang ganoon. Napapahagod siya sa buhok nito habang pinagmamasdan niya ito. Kaya naman, sa pagkakataong iyon, ay hindi na naiwasan na may mangyari na naman sa kanila. Paano ba naman? Sinandal lang siya ni Ace sa lababo at ginawa ang gusto nito, kaya naman di na siya tumanggi dahil gusto rin naman niya. Hanggang sa maamoy nila na parang may nasusunog na pagkain. Yung niluluto ko, baby. Nanlaki ang mga mata niya nang maalala ang niluluto niya. Napangisi ito. Buhat-buhat siya nito nang patayin nito ang electric stove. Sunog na sunog na ang adobong baboy na niluluto niya kanina. Sorry, kain na lang tayo sa labas. Pero paisa na lang muna, baby. Muling sinakop ni Terence ang kanyang mga labi. Napakahilig talaga nito sa physical touch. Kaya mula noon mapahanggang ngayon ay panay sex ang kanilang ginagawa sa tuwing magkasama sila sa iisang bubong.